Kapag nakalanghap ng utot, ang unang reaksyon ay magtatakip ng ilong o di naman kaya lalayo. Dahil nga naman, ang baho. Pero pakinggan mo ito, ang utot pala ay may hydrogen sulfide. At ayon sa mga eksperto, ang hydrogen sulfide ay isa sa mga major components na nagpapabaho sa utot. At ayon sa pagsusuri ng mga eksperto, ang hydrogen sulfide ay pinoprotektahan niya ang mitochondria ng cells. Ang mitochondria ay powerhouse of the cells. Ibig sabihin, ito ang nagpo-provide ng enerhiya para sa mga cells natin upang sila ay makapagtrabaho ng maayos. At dahil dyan, pinoprotektahan nila ang ating katawan para maiwasan na magkaroon ng hypertension, heart disease, kidney failure, at Alzheimer's. Ilan lang yan sa mga benefits ng hydrogen sulfide. So ayan, kapag may umutot sa tabi mo, imbes na magalit ka, magpasalamat. O ayan, pakashare na rin para malaman ng iba.